Ah, maraming mga kamotor dito mga bay, delikado dito magpatulin-tulin rin. Kasi yung mga ibang mga single motor dito, tricycle, ay nako, matulin sa kurbada. Oo, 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 oo. Uy, si Wang. <laughs> Walang iya ka, Wang, ginulat mo ako. Wala, hindi ko mapairam si Wang. Hindi naman tuloy yung ano. Ganito ka ganito ka risky dito mga bay bumiyahe. Napaka-risky dito bumiyahe, grabe. Kita nyo naman yung kalsada kung gaano ka pressure to. Oh, tulad niya, no. Ay, nako. Talbog talaga yung likuran.
Kamo, street time tayo dyan ha. Ilagay mo ha. Para may overtime tayo dyan.
Street time?
Oh.
Kala ko ba biyahe to?
Di yan. Alam mo na yan si ma'am. Ilalagay niya yan sa biyahe. Paano tayo? Lugi tayo. Usapan dyan ano. Lagay, lagyan mo pa rin. Pero kailangan street time tayo. Sabihin mo sa akin kung ano yung paano mo ginawa yan para maturuan kita.
Mamaya pagbaba.
Ay, grabe, grabe, grabe. Silipin mo yung pangarga natin. Dito sa gitna. Pinara na nga kayo, tulin nyo pa. Parang gusto nyo bumiyahing langit ah. Dito, oh, makita din to dito.
Ganito mga bay ka, ganito mga bay katigas yung mga pinara na, may escort na, naka-hazard yung escort ko. So, ibig sabihin, pag naka-hazard, pinara na, it means malaking sasakyan niyang kasunod yan. Wala. Walang pakiramdam. Ayun mga bay, tourist spot din yan, no. Ganda din dyan. Sayang kami pagpunta natin dito, hindi ko malang nadaan sila Jinky dyan.
Wala man. Ah, oo nga pala.
Hapon na kasi tayo umano eh, umuwi.
Oo, ganitong oras na tayo umalis doon sa tubig.
Ha?
Ganitong oras tayo umalis sa tubig. Alas kwatro.
Next time na lang pag makabili ako ulit ng sasakyan. Lancer pa rin bibilihin ko. So San Mateo na tayo mga bay.
Sigurado to doon ito ipaparking sa ano, property.
Hmm. Diyan, check mo muna yung mga tali dyan.
Pa-check muna natin yung mga tali kasi baka mamaya eh mahirap na. Maganda na yung masigurado. Diyan ka na pupista dyan. Diyan, diyan. Diyan, diyan, hindi kita marinig.
Dito na ako, dito na ako.
So yun mga bay, dyan, dyan. Doon na yung dyan, dyan sa likod mga bay para mabantayan talaga yung pangarga kasi mahirap na. Dito kasi makitid na to dito. Umpisa na tong makitid dito na kalsada mga bay. Ito yung San Lorenzo. Ito yung baryo ng ano, ng Hilltop. Sa yung hilltop na yan, yun yung Angat. Angat. Pero yung hydro nila, Angat hydro nila sa baba. Uy, ano ba to? Patay. Naluko na. Jesus Maria Joseph, bakit ang traffic nito? Anak ng tinapa. Paparada pala din. Ay, ito yung mga bay, nakaka-pressure talaga to dito mga bay. Yung sinasabi ko sa inyo, napaka-pressure dito kasi gawa ngang maliit yung kalsada, maraming tricycle, marami pang single motor, ang dami dito, may mga sasakyan pa. Nakaka-pressure.
May aksidente pala dyan sa harapan mo ah.
Ano, aksidente ba yan?
Oo, disgrasya daw yun.
Wala namang damage to ah.
Banggaan yata yan, banggaan.
Kaya pala may ambulance.
Oo, yung nasalubong natin kanina.
Uy, patay. Nako, parang namasya lang ito sila.
Parang tatamaan yata yan dyan ah. Sus, pasaway pa tong tricycle na to oh. Ah, matapang matao dito.
Expander pala yung binanggaan? Motor?
Ah, expander, binangga ng motor.
Oo.
Kaya nga eh, kasi patawa-tawa lang yung pasahero sa loob eh. Ibig sabihin, sila yung hindi dihado. Yung papa ni Ronjay, si Kapitan. Nandiyan si Kapitan. Ayan yung Kapitan mga bay. Papa sa escort natin driver. Ano dyan, may gumalaw ba? Hindi nagbago yung tali dyan?
Okay lang, okay lang.
Ito yung San Lorenzo Sentro. So after dito mga bay, pagkaliwa natin dyan, masikip, mas lalong masikip dyan. <laughs> Pasikip ng pasikip yung kalsada natin hanggang makarating tayo dun sa site, <clears throat> sa hilltop. So <laughs> mula sa mula dito papuntang hilltop, pasikip ng pasikip. Kaya Eh, nako tong bata na to, pasingit-singit. Paliko-liko ang kalsada dito. <laughs> Hindi ka antukin mga bay. <laughs> Pero alam niyo, sa totoo lang, itong lugar na to, napakasarap dito tumira kung may pira ka lang. At saka kung masipag ka naman, marami naman ditong pwede mong mapagtrabahuan. Dahil ay, ay, andyan yung Angat Hydro, andyan yung Ipo Dam, pwede man kayo mag-apply dyan, di ba? So maraming trabaho rin dito, hindi ka lang mapili. At siyempre yung trabaho din dito, hindi rin ganun kalakihan katulad sa Manila ang sahod, no? Yung daily rate. Kasi siyempre province na to dito, probinsya na to dito, so matik na yan is provincial rate talaga ang rate dito. Pero dito, maganda dito, tinaasan na yata yung rate dito sa Bulacan, no? Yung daily rate nila tinaasan na, kaya yan ang nakakaganda dito.
Nakatagtag dito sa dulo.
Kaya nga, kaya nga may tendency luluwag yung mga tali dyan kasi napakatagtag dyan eh. Diba kaya sabi ko nga sa'yo, mas mainam ng bintayan mo talaga dyan. Dyan ka na pupisto ka, at least alam natin kung sakaling bibigay yung tali na yan.
Para maiwasan natin yung laglag ba, alam mo naman, eh, charge lang. Kusang wala na yan. Atay na tayo yan. Sa atin mapunta ang charge yan. Sira pa tayo, sira pa tayo sa disco, sira pa tayo sa kumpanya natin. Sira din ang kumpanya natin sa disco, di naluko na.
Wala, kahit anong alalay sa takbo, matagtag talaga dito.
Ah, siyempre kasi ano yan eh. Nandyan yung ano eh. Nandyan yung mga axle eh, nandyan yung gulong eh. Tagtag talaga nandyan. Pero hindi gumalaw, hindi naman hindi naman nagbago.
Okay naman, okay naman.
Ah, ayos yan pag ganyan. Sa basta hindi magbago, ayos yan.
Alam ko lang mamaya sa palusong. Makikita natin mamaya.
Alam mo ang nagbago dito, itong tubig mo dito. Okay na pag matumba to ngayon. Yari <laughs> talaga to.
Para mamaya, hindi ko na managalaw. Huwag mamaya, siguro.